Very good. No one at a time. Dami niyan, anak. Para saan niyan? Wow, very good. Ah. Very good, <laughs> no man. Wow, dami <laughs> na. Ah. Hmm, dami nyan, ah. na. Para nung mag-save bang ako? Ah. Savings niyan para saan? sa ha? Car. <laughs> para saan niyan savings niyan, anak? Ha? <laughs> sa kanya na ano. Wow, ang galing nga. Malaki. Ang galing nga. Bakit Hello Kitty yung ano mo? mo nga yung... oh, kasi girl lang anak natin. Nako. Binili <laughs> ko kasi wow. yan. Wow. Tapos palang ako sa kanya. Go, go, go. Wow. Wow. Ang dami na niya na. Ang dami na nga. <laughs> <laughs> ang daming coins Dami ni Dada. Na. Oh, very good naman pala ang bebe. Ang galing ah. galing. Marunong na, na mag-save. Wow. Bilisan mo. Dali. Bilisan oh, faster, mo. Faster. Faster. Mm, oh. Two more. Dalo na lang. Love. La! Yay. Love you, Reg. Yay. Love your hands, hands Lily! Love your, your hands! hands. Clap Yay! Your hands. Very good! Tabinani mami! Tabinani mami!